Hi guys! So guys, gusto ko lang i-share sa inyo, no, paano ako kumikita sa aking extra income na Seataoo. So kung mapapansin nyo, ayan. So ayan yung aking kama. Nandito ako sa baba. <laughs> Nandito ako sa carpet. So ayan. Kasi, so madilim. Ayan. So ito ang isang phone ko. So nasa Seataoo ako. So pakita ko sa inyo. So ganyan lang ginagawa ko ang aking extra income. Dinadapa-dapaan ko lang siya. At take note guys, sa extra income ko, sa pa-extra bonus ni Seataoo, is kumikita ako sa loob ng isang buwan ng nasa forty thousand mahigit. Mahigit, nasa forty-three mahigit guys. Basta sa isang linggo, sa ngayon, is nag-withdraw ako nasa ten thousand sa isang linggo. Sa extra income lang yun guys, maliban pa sa aking mismong shop. Okay? So, ang gagawin lang, ganyan lang. Ganyan ang ginagawa ko. Titingnan ko lang kung may order. Ayan, so loading. Kasi nga, kaya nandito ako sa sahig. Kasi, kailangan yung phone ko nakadak-, nakadikit sa sahig. Pag hindi na siya nakadikit sa sahig, wala nang signal. Kasi guys, nakikiconnect lang ako. Kasi mahal ang internet dito guys. Ah, yung two hundred, two hundred, nasa two hundred forty. Isang araw lang yun guys, sa pera natin ha. Isang araw mo lang gagamitin yun. So, nakikiconnect lang ako. So, nakikiconnect ako, pero kumikita ako. So, kailangan yung phone ko, yung pinang, yung pinagbibideo ko, kailangan nakadikit yan sa sahig. Kasi pag hindi nakadikit sa sahig guys, wala na akong signal. So, wala nga akong signal. So, ayan guys. Mm-hmm. Ayan, mga order yan. So, bayaran ko lang yung order na yan. And then, kikita na ako. So, ganun lang guys. Dadapa-dapa ka lang, may extra na oras ka. Ayan lang, gaganyan lang. So, doble-doble ang kita. Kaya ikaw, maging seller ka na ni Seataoo. Mag-P M ka na, gamitin mo ang referral code ko, at magpa-guide ka sa akin. Kahit maliit o malaki ang puhunan mo kay Seataoo, siguradong may kita ka. Wag mong ek-, wag kang mag-expect na yung kinikita ko is kinikita, ay kikitain mo rin. Siyempre sa ngayon, hindi pa. Dahil ako, one year mahigit na akong member ni Seataoo. So, habang tumatagal, nag-i-improve, at syempre, lumalaki din ang kinikita. So, ganun lang guys. So, ganun lang yun. Parang nagtanim ka lang. Mula umpisa, alagaan mo. Alangan naman gusto mo. Pagtanim mo, haharbisin mo agad. Kikita ka kaagad ng ganun-ganun. Katulad ng ano. Hindi yun ganun guys. Start ka muna sa pinakamababa. So, kung ano ang nararamdaman mo ngayon, yun din ang nararamdaman namin noong nag-umpisa kami kay Seataoo. Pero, ngayon, tingnan nyo kung nasaan kami. Kumikita na kami ng extra.
So, sa sweldo namin, so nasa thirty-five to thirty-six ang sweldo, ay hindi pala. Uh, ang minimum, kasi ang minimum na sweldo dito sa Saudi is uh, nasa twenty thousand lang. So, sa akin, nasa thirty plus kasi nga, mataas tayo ng konti. Okay? So, yung sweldo natin at yung extra income kay Seataoo, so, di ba? Mas okay. So, ganun lang guys. Kung gusto mong uh, maging uh, financially uh, free ka, maghanap ka ng online na magaan sa'yo at pagkakakitaan mo. Ganun lang yun. So, ikaw, magsitaw ka na. Ngayon na. Okay? Bye-bye!